Kahit may sakit ako, ito lang siya. Hindi niya ako inaistorbo, guys. Kinuha niya yung didi niya.
Hindi mo man lang ako babatiin kahit nakita mo ako.
Tapos dinidi niya.
Hmm?
Marunong na talaga. Alam din niya kasi may sakit ako eh.
Hindi naman tayo close para batiin pa kita kapag nakikita kita, di ba?
Kumusta na ang kamao mo? Balita ko nahihirapan ka dyan.
Hindi tayo close para tanungin mo pa ako ng mga ganyang tanong.
Kumusta naman kayo ni Dr. Park? Ang taong yun, hindi masyadong halata, pero close-minded at nakakainis siya.
Magaling na siya.
Siguro pinoproblema mo rin siya rito.
Lagi siyang ganyan. Pagtapos na siya maligo, hindi mo, wag mo ibigay yung milk sa kanya.
Alam ba yan ni Dr. Park na ganyan ka magsalita sa kanya pag wala siya?
Dapat siya na makuha.
Yung VIP na nandito ngayon sa ospital niyo, para sa amin sa Jode Foundation, mahalaga siyang kliyente.
Oh. Ako naman may sakit. Yan ang ginawa niya. Nagdidi na siya. Di niya ako inistorbo.
Importanteng malaman niyo ng isang head ng surgery.
Siguradong ginagawa ni President Park ang lahat ng makakaya niya para sa pasyente niya.
Thank you, love. Kasi ang bait-bait mo.
Alam mo kasi, ang tulad ng matigas ang ulo at mapili, madalas pumalpak lalo na sa malalaking bagay.
Thank you, mahal ko.
Kung magsalita kayo, parang bang gusto niyong pumalpak si Dr. Park?
Yun ba ang tingin mo? Concern lang naman ako sa kanya. Aalis na ako. Oo nga pala. Pakisabi kay Miss Ju, kinukumusta ko siya.
Hi! Psst. Hi! Love you. Love you. Love you.